Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, ipagpaumanhin niyo po if masyado akong malapit ngayon sa camera since masyado pong maliwanag yung sikat ng araw. Hindi siya kinakaya ng mata ko kaya medyo nagtatago ako sa lilim. So, ngayong araw, andito pa rin tayo sa ating current series which is Promises of God's Provision. So, ngayong araw, tatalakayin natin kung ano nga ba ang layunin ng pagpapala ng Diyos. So, in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang 2 Corinthians chapter 9 verse 8. In English Standard Version, "And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work." So in Tagalog translation naman, or in Ang Salita ng Diyos, Tagalog Contemporary Bible, "At magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higit pa sa inyong mga pangangailangan, para sa lahat ng panahon ay maging sapat kayo sa lahat ng bagay at lagi ninyong matutulungan ang iba." So, pinapoint out lang naman ng Bible verse natin ito na may kakayahan or may power si God na ibigay sa atin lahat ng pangangailangan natin, na i-provide sa atin yung pangangailangan natin since yung series nga natin, di ba, Promises of God's Provision. So, yung provision niya para sa atin ay lubos-lubos pa. Maaaring maging lubos-lubos pa sa kinakailangan natin. Gaya nga nasabi rito, higit pa sa inyong mga pangangailangan. So, si Lord God lang yung makakagawa nun. And kaya niya rin ginagawa yon is para tayo mismong mga tumatanggap ng blessings ay maging blessing din sa iba. Gaya nga ng sinabi ko kahapon, mga blessings na natatanggap natin is kumbaga ginagawa lang tayo ang instrument ni God para i-share yun sa iba. So, kung napaka-generous ni God sa atin is wala tayong karapatan magdamot, diba? So, para mas mapalalim pa itong talakayan natin is proceed tayo sa ating teaching. Number 1, God's grace is overflowing. Number 2, God's provision is sufficient. And number 3, God's purpose is good worthy. So, gaya nga na nabanggit ko kanina, yung mga blessings na natatanggap natin kay God or yung provision niya, His provision Himself towards us is overflowing. Siya lang yung may kayang makapag-provide sa atin na higit pa sa pangangailangan natin. For as long as nakikita niyang nagtitiwala tayo sa Kanya and we are righteous, di ba? So, gaya nga ng sabi sa series natin, Promises of God's Provision. So, for as long as nasa Kanya tayo, His grace upon us will be overflowing continuously. Sa pangalawa naman na God's provision is sufficient, di ba? Yun nga yung sabi kanina.
Hindi magkukulang, maaaring sapat, at maaaring sobra-sobra pa. Since overflowing nga eh, di ba? Higit pa sa pangangailangan natin. So, pwede siyang maging sapat at overflowing, but never siyang magiging insufficient. Never magiging insufficient yung provision ni God para sa atin. And yung purpose ni God para sa atin is unto good works, di ba? He made us and He saved us from our sins for us to make good works, di ba? Especially yung pinaka-purpose niya para sa atin, which is to serve Him. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number 1, trust God's grace. So, never natin questionin, di ba, yung grace ni God towards us kasi proven and tested naman na na sobrang generous ni God sa atin. Yung blessings na binibigay niya sa atin and yung grace niya, yung grace itself is very overflowing, di ba? So, never siyang nagkulang sa atin. So, we should just always trust God's grace and never question Him about that. Number 2, rely on God's provision. So, mag-rely lang tayo sa promises of God's provision, gaya nga na sinasabi sa series natin. Mag-rely lang tayo doon and we don't have to worry about anything. Kasi basta itaas lang natin sa Kanya and mag-rely lang tayo sa promises of God's provision, of His provision. And number 3, fulfill God's purpose. So, kung ano yung purpose ni God, which is unto good works, which is to serve Him, yung purpose niya para sa atin, what I mean? Yung purpose ni God para sa atin is kailangan nating i-fulfill, di ba? So, dinala niya tayo rito sa mundo, niligtas niya tayo sa mga kasalanan natin na naging, kumbaga, ano natin eh, yung mga kasalanan kasi natin, kumbaga, ayun yung, dun tayo pinaka nadapa tayo ang mga tao, yung sanlibutan. So, sinave niya tayo, binigay niya sa atin lahat ng kailangan natin, and He is still giving, He is still providing for us, di ba? So, never naman siyang nagkulang, nakalimot, di ba? Never niya tayo isinantabi. So, above all that, kailangan natin i-fulfill yung purpose ni God para sa atin. Ba? So, all those aforementioned are the reasons why it is important to become a blessing when we receive blessings from God. So, when we receive blessing, we should act as a blessing sa iba pa, diba? Para makarating din sa kanila yung magandang balita and para na rin maging living testimony tayo sa kung gaano naging kabuti si God sa buhay natin, di ba? Kumbaga yung pagiging blessing kasi natin, yung pag-share natin ng blessing, ayun na kumbaga yung Living testimony na God has been good to us and He will also to other people.